Umalma ang film director na si Jade Castro sa bintang na nanunog siya ng modern jeep sa Quezon Province. Lumabas din sa ilang kuha ng CCTV na nasa ibang bayan si Castro at mga kasama niya nang mangyari ang krimen. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Nilalamon ng napakalaking apoy ang modern jeep na ito nang makuna ng video sa Catanauan, Quezon itong January 31. Inatake raw yan ng apat na armadong lalaking nakabonet. Ayon sa Quezon Provincial Police, bandang alas 7:30 ng gabi noon nang parahin ng mga suspect ang jeep. Saka sumampa ang apat sa loob nito, sabay pinababa ang lahat ng nakasakay. Nang makalabas na silang lahat, hinagisan na raw ito ng gasera. Sa bintanang ito, tumama at pumasok ang inihagis na gasera ng mga sospek, dahilan para masunog at magliyab ang modern jeep. Medyo amoy pa rin ang pagkakasunog ng sasakyan. Kinabukasan, February 1, apat na sospek sa panununog ang naaresto. Kabilang sa kanila ang award-winning film director na si Jade Castro. Ayon sa mga pulis, dinakip sila matapos mamukhaan ng testigong driver, konduktor at pasahero. Hindi pa raw kasi nila suot ang kanilang mga bonnet nang sumakay sila ng bus. Pareho rin daw ang sasakyan ng apat sa nakitang getaway vehicle na ginamit ng mga sospek. Todo tanggi naman sa paratang si Castro. Warrantless arrest daw ang ginawa sa kanila para sa isinampang reklamong arson. Maghahain ng depensa ang kampo ni Castro ngayon o sa mga susunod na araw, lalo't bakasyonista lang daw silang apat sa naturang bayan.
There's no motive on the part of Jade and the company. They are not, they are educated people, not barbaric to do that.
Pinabulaanan din ng dalawang taga-Mulanay local government ang akusasyon laban kina Castro, lalo't kasama raw nila ang apat sa panonood ng rehearsal ng isang pageant sa plaza ng Mulanay. Nakita pa nga sa kuha ng ilang CCTV ang biyahe nila Castro patungo sa plaza bandang 7:14 p.m. Pasado 7:16 p.m. nang dumating ang sasakyan ni Castro sa plaza. 7:25 p.m. naman nang makitang naglalakad si Castro sa plaza ng Mulanay. Isang minuto lang mula niyan, nakitang kumukuha pa ng video si Castro sa tapat ng stage. Higit 30 minutos din ang layo ng plazang ito sa Barangay Dahican sa Catanauan kung saan sinunog ang jeepney.
Around 7:30 to 7:40 p.m., pumunta po kami sa isang food court dito sa bayan ng Mulanay na kung tawagin po namin ay El Pacho. Doon po ay nilapitan po tayo ng isang tindera doon sa El Pacho at nagpapatulong na ihanap daw ng accommodation yung apat na turista.
Nakuha rin ng News 5 ang mga larawan at videong sinut ni Castro sa kanyang cellphone. Tugma ang oras nito sa mga oras na nasa CCTV. Sa ngayon, wala pang pahayag ulit ang Quezon Police kaugnay ng issue. Nakausap naman din ng News 5 ang manager ng kooperatibang may hawak sa sinunog na modern jeep. Tingin nila posibleng kompetisyon ang motibo sa panununog. Nang matanong naman kung kumbinsido silang sina Castro ang salarin sa krimen,
Ay ako'y bumabase doon sa salaysay ng aming testigo at saka ay doon sa pulisya. Kaya sinusuportahan ko yung aming mga testigo sapagkat yun ay empleyado namin, pasahero namin, at saka ay di yung batay doon sa investigasyon ng mga pulis.
Sa gitna nito, nanawagan ang Directors Guild of the Philippines na klaruhin ang issue at palayain si Castro na wala raw kinalaman sa panununog ng modern jeep. Mula sa Catanauan, Quezon, nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.